For today's video, mga idol, magpakaon na pud ta og baboy sa ato ang piggery, mga idol, no. So nakabakante man ta, no, pagpakaon sa atong baboy. Mao ni ato ang fattening, mga idol, no. So kay wala man tay trabaho karon, mga idol, magpakaon ta sa ato ang binuhi nga mga baboy. Let's go, mga idol. So kini nga fattening nato, mga idol, naa ni sa mga 4 months, mga idol. So ang timbang ani naa sa mga 80 kilos pataas. So kusog na gid ni sila mangaon, mga idol, no. So ipaabot na nato ang hustong timbang gid ani para anindot kaayo ang resulta, mga idol. So ang pagpakaon nato ani, mga idol, pamahaw pa ni udto ug panihapon, mga idol, no. So every meal ani, mga idol, mo kabat siya og 8 ka kilo, mga idol, no. So kinahanglan 8 ka kilo ang iyang mahurot taga kaon, mga idol. So naa po tay formula ani gisunod sa pakaon ani ato ang mga baboy, mga idol, no, para dili pod makalibanga atong mga baboy. So kung masubraan pod ay siya og pagpakaon, mga idol, magbasa pod ang ilang hugaw nga ilang ipagawas, mga idol. So mao na, mga idol, kini sila tanan mga 10 ka buok. So every meal, pakanon ni siya og 8 ka kilo, mga idol, para dili pod magutuman ang atong mga baboy, mga idol, no. Ug sa nangutana, mga idol, unsa may purpose ani karon ang wallowing pool nato. So mao ni atong purpose, para mapresko ang ato ang mga baboy sa makaron nga grabe ka init kayo ang panahon, no. So mao na purpose sa ato ang wallowing pool or swimming pool kung sa tao pa, no. So ato nang gisundog, no, sa mga babuyang walang amoy ang wallowing pool. So mobalik dayon ang ilang lawas, no, kaka-relax kaya maka humol man din siya sa ilang lawas didto sa wallowing pool. Ug dili pud nato kalimtan, mga idol, no, ang pag-inject sa vitamin sa ato ang mga baboy nga fattening, mga idol, kay para gana kayo ang kaon sa ato ang fattening, mga idol. So sa ako, mga idol, gigamit nako ang every 2 weeks, mga idol, no. So 5 ml atong gitira na, mga idol, para ganado kay sila mukaon, mga idol, no. Ug kay kung nakita nimo na, mga idol, kanang green nga sagbot, mga idol, mao na siya gitawag og tangkong, mga idol, no. Atong gitamnan ang ato ang ubos sa ato ang tangkal, mga idol, para natay mapakaon sa ato ang anay, mga idol, no, para makatipid ta sa pakaon sa atong mga anay, mga idol. So gamay na lang kulang, mga idol, tangkong, tahop or tiki-tiki, mga idol, daog na, mga idol. So mao na atong anay, mga idol, no. Mao na ato ang mga binuhi nga anay, mga idol.
Feeder. So, muna siya automatic feeder, no? Automatic feeder na siya. Ay nipple drinker ug metal nga kananan. Gustong magbuhi og baboy, no? Nan i-maintain gyud ninyo ang kalimpyo sa ato ang kal kay para layo sa sakit ang atong mga binuhi nga baboy. So para kani oh, hapit na ni usa ka bulan nga buros, no. Kan sa pag-iay, kung mulapas na og 21 days, pasabot buros na siya. Ug kung naabot ka sa part ani nga video, mga idol, no, please comment down below, mga idol, para mabal-an nato kung asa naabot ang atong video, mga idol. Ayaw kalimot pag-follow ug share ani nga video, mga idol. Daghang salamat, mga idol.